Oh, welcome to my channel, guys. Ito, si Mayor Sakalam.
4,000 lang, 2 hours. Puro bawang.
<laughs> Nakahanap siya ng ano, ng <laughs> Manel Samgupsal.
Manel Samgupsal. Puro bawang lang.
Korean garlic samgupsal.
Korean kagaguhan. Samgupsal.
<laughs> Kaya sabi ko
Okay na yan.
<laughs> dito lamang po matatagpuan ang may-ari ay si Mayor Coco.
Sa Sukming.
Sukming. <laughs> Ba't may sukming ba dito?
Oo.
<laughs> Ayan yung may-ari.
Sukming Manel. Manel Samgupsal.
Kung gusto nyo po, tumawag po kayo sa number niya.
Mm.
<laughs> Manel in the house. <laughs>
Number ko hindi makontak.
Naka-airplane mode. Ano? Airplane. <laughs> Bye-bye na. Ayan, kakain na kami ng bawang. <laughs>